Nagbabala si Senator Bam Aquino sa posibleng krisis na kaharapin ng edukasyon ng bansa dahil sa kakulangan sa budget para sa State Universities and Colleges o SUCs sa taong 2026. Mariin niyang iminungkahi na ang pondong nasasayang dahil sa katiwalian sa mga flood control project ay gamitin para tugunan ang problemang ito ng higher education. Sinabi ni Senator Bam ang panawagan matapos madiskubre sa budget hearing ng Senate Committee on Finance noong September 27 na mayroong 3.29 bilyong pisong kakulangan ng SUCs sa kanilang pondo para sa darating na taon. Posibleng makaapekto umano ito sa kalidad ng edukasyon ng milyong-milyong estudyante na sakop ng Free College Law na iniakda ni Senator Aquino.
Sinabi na po namin itong flood control, kung tatanggalin natin, dapat pupunta sa edukasyon. And rest assured po, hindi lang po yun sa basic education. Even though I am the chairman of basic education, we will make sure that support goes to basic and higher education.
Ang kakulangan sa pondo ay bunsod ng inaasahang pagdagsa ng mga estudyante. Ayon sa Philippine Association of State Universities and Colleges, ang kasalukuyang 1.97 milyong mag-aaral sa SUCs ay inaasahang madaragdagan pa ng 300,000 pagsapit ng 2026. Iginiit din ng senador na ang pondong inilaan ng Department of Budget and Management o DBM ay hindi sapat para tugunan ang dagsa ng mga estudyante. Tinalakay din sa budget hearing ang 12.3 bilyong pisong budget ng SUCs na hindi naibigay sa pagitan ng taong 2022 at 2025.
We will move to restore the budgets na natanggal noong 2025. Alam ko po yung tertiary education subsidy na na-cut po yan in 2025. We will move to restore that. Apart from supporting the SUCs with the deficiency, apart from the request for more support for capital outlay, MOOE, and personal services.
Ayon sa pagtaya ng Department of Finance, nalugi ng halagang 42.3 bilyong piso hanggang 118.5 bilyong piso mula 2023 hanggang 2025 ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa mga ghost project sa flood control. Dahil dito, idiniin ni Aquino na hindi na dapat pagdebatihan ang prioridad sa kinabukasan ng mga estudyante kumpara sa paulit-ulit na isyu ng korupsyon sa infrastruktura.
Napakarami pong nakabantay sa edukasyon sa Senadong ito. The first time na bring up natin na yung flood control ilipat na lang sa edukasyon, wala pong tumutol. Wala pong tumutol po dito. So we will do our best to make sure it's funded. We will do our best. But tulungan nyo rin po kami. We need the right data to make the right decisions.
Sa kasalukuyan, 26.147 bilyon o 20% ng National Expenditure Program ang nakalaan para sa Free College Law sa 2026. Samantala, matatandaan na inanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. nitong September 26 na tinanggal na ang 255.5 billion pisong pondo ng DPWH para sa flood control project sa proposed 2026 budget.